Dasma is napakaunlad. Dito ko nakita yung napakalaking project namin. Ako po si July. Ako ay isang electrical engineer. Ako po ay isang Katoliko. Deboto yung mga magulang namin, uh, yung mga yung mga lolo at lola namin, sila po yung nagdarasal tuwing may mga may mga patay o kaya may sa piyesta, sila tinatawag para magdasal. Hindi ako umaalis ng bahay nang wala akong dalang rosaryo. Wala po sa isip ko na magpapalit ng reliyon. Galit na galit po ako talaga sa iglesia. Talagang uh, kung may makakita akong mga iglesia na naglalakad, kapitbahay namin, talagang hindi ko talaga binabati kasi alam ko na iglesia sila. Uh, nung una, sa school, sa school namin, napag-usapan namin tungkol sa mga religion. Ngayon, uh, hindi namin alam na may mga kapatid pala sa iglesia doon. Ngayon, ang sabi lang ng kapatid na yon, sabi niya, hindi po kami yung authorized na magsalita para sa iglesia. Kung pwede, dumalo kayo sa pamahayag namin, mayroon, mayroon pamahayag. Para mapagbigyan lang din, dumalo din po ako ng uh, pamahayag. Nung pumasok ako dito sa kapilya, nagulat ako. Bakit ganun na lang uh, pag-welcome ng mga kapatid? Pagpasok pa lang, niwi-welcome ka na. Ang nakapukaw sa akin eh, yung, yung kaisahan. Tinanong ko po doon sa nagdodoktrina sa akin, bakit nagkakaisa ang iglesia kahit sa pagboto? Sinagot niya ako, binasahan niya ako sa Biblia. Letra por letra, binasa sa Biblia. Kaya pala, yung mga kung gaano makikipagkaisa yung mga iglesia, ganun, ganun na lang. Ang naging turning point ko nung ako'y uh, mag-iglesia, ay nakita ko dito yung uh, kasiglahan ng mga kapatid. Nakita ko dito yung uh, solemne ng pagsamba. Nung nagpapadoktrina na ako, akala ko mawawalan ako ng mga, ng mga kaibigan, mga kapatid. Kasi lahat ng mga kaibigan ko sa trabaho, lumayo na sa akin. Lahat ng mga, pati yung mga kamag-anak ko, nagagalit na rin sa akin. Kung sila susundan ko, eh, paano naman yung kaligtasan ko? Hindi naman sila magliligtas, kaya naisipan ko na ipagpatuloy ito kahit na gaano, gaano kahirap. Akala ko nawalan ako ng kaibigan.
Mula nung nag-iglesia ako, mas marami pala ako naging kaibigan. Mas dito ko nakita yung pangangalaga ng mga kapatid na hindi ko nakita sa dating relihiyon na inaniban ko. Narana- naranasan din namin na uh, magka-COVID yung pamilya namin. Uh, laging sumasampalataya na nasa positibo pa rin tayo, pagsubok lang sa atin. Sinubok lang tayo kung paano tayo, gaano tayo katatag. Sinubok lang tayo kung hanggang, talag, hanggang saan talaga yung ating pananampalataya. Sa kabila ng lahat, sa kabila ng mga pandemya, doon ko naramdaman talaga yung pagkalinga ng Ama. Pasalamat ako kasi uh, sa kabila ng lahat, sa kabila ng mga pag-uusig ko sa iglesia, binago yung puso ko. Binago yung damdamin ko. Ngayon ko lang naramdaman tayo eh. Hindi ko naman naramdaman nung ako'y Katoliko pa. Pasalamat nga ako kasi dati ah, naghahanap ako ng kalinga, pero dito yung pagkalinga, andi, andi, andito yung pagkalinga, lalo sa pamamahala. Sa mga kapwa ko profesional, ah, magsuri din kayo kung ano yung ginawa ko na pagsusuri. Bakit hindi nyo subukan? Bakit hindi natin subukan? Makinig man lang. Suriin natin yung aral.